Yan. Yan yung ikot niya mga tol, no? Napakaswabe. Yan. Bolt type rotor mga tol. Paano mag-convert ng bolt type rotor sa center lock na hub? Ito center lock yung hub natin. Pa-convert natin sa bolt type rotor. Yan. Kalasin muna natin ito mga tol. So, dalawa yan, harap likod. Kalasin lang natin to. Ayan. Ayan, kalas ng center lock natin na rotor. Ayan. Itong lalagay natin na rotor mga tol, no? Ayan. Paano natin i-convert dyan? Siyempre gagamit tayo ng adapter, center lock adapter. So, ito siya mga tol, no? Ito yung center lock adapter para dito. Yan, sasalpak lang natin dito mga tol, yung adapter na center lock. Yan. Tapos itong rotor. Yan. Pareho lang ba sila? Ayan, try natin. Ah, mas maliit ito. Yan. Tapos itong kanyang lock. Yan siya mga tol, no? Higpitan natin. Yan. Ayan siya mga tol, no? Yan. Yan, na-convert na natin sa ball, sa center lock yung bolt type rotor. Yan. Next natin yung panglikod naman mga tol, no? O, alisin lang natin gamit itong impact natin na malupit.
Itong size naman ito, ano? Yung kabila, yung isa. Yan. one sixty millimeter. Kasi yung nasa harapan, one eighty yun mga tol, mas malaki yun. Itong adapter para sa likod. Isalpak natin itong bolt type. Yan mga tol, no? Salpak natin itong lock ring. Yan. Tamang higpit lang mga tol. So pwede na siguro. Yan. Yung bolt type, naging center lock. So ito yung tinanggal natin. Sana hindi bumago yung alignment sa caliper. Ayan mga tol, no? Ayan yung panlikod. Ito naman yung pangharap, mas malaki. one eighty millimeter, one sixty. Yan, susubukan natin ito isalpak sa caliper kung hindi ba bumago yung alignment. Yan ang mga tol, no? Nakabit na natin. Nakabit na. Napakaangas. Ayan yung ikot niya mga tol, no? Yan. Napaka-smooth. Walang nagbago sa alignment. Yan. So, yan yung pangharap. At ang panglikod naman. Ito yung panglikod. Ayan yung, yan yung ikot niya mga tol, no? Napakaswabe. Ayan. Yan yung bike natin na pang service sa trabaho. Sa S T I, tamang-tama lang. So itong kinalas natin na dalawa. Ayan.
So yan lang mga tol, no? Hanggang dyan na lang yung video natin about dito sa rotor conversion, bolt type to center lock. Ayan mga tol, no? Ayos, napakaangas ang forma. Wow. Malalaman to bukas sa ride kung anong performance niyan.